Buenos dias mga Ginoo at Binibini, andito na naman tayo upang mag-react sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Susulpot na naman kaya this episode yung mapang-asar na mukha ni Sunny Side Up? Or more Filay moments na naman ba for today's video? Panoorin na natin, let's go!
Pense que bebíamos para olvidar, amigo. Salud.
Ito si Fidel Lasinggero talaga to. <laughs> Parang every episode umiinom na lang lagi ito ah.
Masyadong nangingialam. Ang daming opinyon.
Ikaw hindi? Ikaw din naman ah.
Kababaeng tao, masyadong nagmamagaling.
Pag ikaw okay lang?
Lahat kinakaya, lahat tinutulungan, lahat pinaglalaban.
Minsan nai-in love na si Fidel.
Bakit may mga ganong klaseng babae na kaya maglakas ng loob, tumulong, makialam, mag-alala, at umaasang mapapabuti ang kanilang kalagayan?
Girl power! Women empowerment!
Higit pa sa kaya nating gawin.
May quality yan eh, di ba?
Si, amigo.
See?
That woman, Fidel, is not difficult.
It's not difficult. She's amazing. She's different.
She's just different.
Hmm, sinasabi. Narinig na naman tayo.
Perhaps. Salud, amigo.
Salute! Pare ko, pare. Cheers, pare. Yung teleserye niya, ganda, pare. Ay, si Ali. <laughs> Ano kayang ganap nitong alitap-tap na to na parang lamok? <laughs> Parang lamok talaga yung tunog eh. Ganun ba tunog ng alitap-tap? Ano sinasabi nun?
Buwan na ng dugo bukas, Ali.
Mm, blood moon.
Samahan mo ko.
Maaari mo ba akong bisitahin mamaya sa aking kwarto de trabaho pagkatapos ng iyong mga gawaing bahay?
Masusunod po, kamahalan. Este mahal.
Huh?
I mean, sir.
Ano? <laughs> Nalito, nalito na. Ay, nako, Klay. Ang rupok mo, Klay. Ang rupok mo.
Bukas daw ay siya naman daw ang dadalaw sa akin. Pati na rin daw sa makalawa at sa makatlo.
Hmm? So, so, so.
Malapit na ang pista. Kaya siguro mas marami pa kayong pagkakataon na magkikita at magkakasama na yung nobyo.
At wala nang makakapagpahiwalay pa sa amin.
Time out. Ang hindi ko lang maintindihan dito kay Ibarra, no? Seven years kayong nagkalayo ng iyong nobya. Tapos kung ano-ano pa inaatubag mo, boy. Ano ba yan? Love life is life dapat eh. Diba? Ganun ka-passionate si Ibarra sa mga pinaglalaban niya. Sabagay, nung pagdating niya, eh, love life na naman dapat talaga siya, eh, diba? Kaso nalaman niya yung balita sa kanyang ama, kaya nagtungo siya dyan. Tapos yun na, nag-snowball na yung mga responsibilities na gagawin niya. Ano ba yan? Love life is life na dapat yun eh. Kaya ito si ate mo Maria Clara, eh ano, nakukulangan sa bebe time. Tuloy na natin. Aba, tulog-tulugan. Sleeping Beauty. <laughs> Si Bakla.
Nakaganon pa talaga.
Mamimiss mo kaya yung kakulitan ko?
Nako, Klay, mag-open ka na ng iyong damdamin.
Yung sakit ng ulo mo pag naglalamierda ako.
Ba't palapit ng palapit yung ulo mo, Klay?
Pero mamimiss pa rin kita.
Ano siya? Huwag ka nang lumapit, Klay.
So,
Hanggang dyan ka na lang. May pagnanasa. Oh, ayan na. Oh, ayan na tuloy. Oh, ano, ano. Nga nga. <laughs>
Dahil ngayon ko pa lamang unti-unting nauunawaan kung gaano ka kahalaga sa buhay ko.
Wala siya! Huwag mong paasahin, Ibarra! Walang ganon, Ibarra!
ganon?
Ano siya? <laughs> Si ate.
Ang totoo ay magmula nung umuwi ako, batid ko na ang walang pinagbago ang bayang ito. Pakiramdam ko tuloy ay ako ay dayuhan sa sarili kong bayan.
Time out, time out. Yung ganong feeling, gets ko yon kasi as a former O F W, ganun yung pakiramdam eh. Same description of feeling yung ganong sinabi ni Ibarra kapag is isa kang O F W, tapos babalik ka dito after ilang years na mo na pagtatrabaho sa abroad. Pero as an O F W, mas aware tayo dun sa mga alternative options na pwede natin gawin dito sa ating bayan. Katulad ng pagbabago ng ating sistema. Masegue lang ako, no? Kasi tinan mo yung Pilipinas, <laughs> grabe. Ano ba, third world country pa rin tayo? Nung ako nag-O F W, nakita ko, sa Singapore ako nagpunta eh, ma-share ko lang. Nakita ko, grabe ang ganda ng sistema nila. Yung pala, naka-parliamentary system sila, beshi. Bukas ang kanilang bansa sa mga F D I. Welcome kayo. Mag-business kayo dito na mag-business, hindi namin kayo pinipigilan. Unlike sa atin, naka-presidential system tayo. Pasikatan, papogian, payamanan, personality politics. Tapos napaka-restrictive ng ating constitution sa ating ekonomiya. Ito makaka-relate yung mga O F W na nasa Canada, nasa Australia, tsaka sa marami pang ibang mauunlad na bansa na naka-federalism, beshi. Kung tayo lang sana, naka-federal parliamentary with open F D I. Eh di sana may tunay na pagbabago sa ating bansa. Hindi ngayon. More than thirty years na tayo dito sa ating bulok na nineteen eighty-seven Constitution. Oh, bago-bago din. Kaya gets ko yung feeling ni Ibarra. Gets ko yung pinaglalaban ni Ibarra. Gets ko yung pinagdaanan ni Ibarra na nag-abroad, tapos nalaman niya yung mga iba't ibang bagay na pwede naman natin gawin dito sa Pinas, ba't hindi natin ginagawa, pero sa ibang bansa ginagawa. Tapos punta tayo ng punta sa ibang bansa. Kaya i-push talaga natin yung tunay na pagbabago towards a federal parliamentary with open F D I. Ayun lang, share ko lang.
Sinabayan pa ng mga sakuna ang aking nadatnan, pagkamatay ng aking ama, kura, ang mga sakristan.
Hmm, sunod-sunod na kamalasan.
Pero aking natanto na ikaw ang kasama ko sa lahat ng iyon.
Compliment ba yun o insulto?
Teka, sinasabi mo bang ako ang may balat sa puwet?
<laughs> Malas ka daw, Klay.
Ay hindi ko kakayanang pagdaanan ng lahat ng iyon ng mag-isa. At lalo na kung wala akong kasamang
Oh, ano?
kakaiba na kagaya mo.
Oh, ayusin mo.
Importante na magkasundo tayo.
Marupok yung kaharap mo, ha?
Kasama ng iba ko pang mga mahal sa buhay.
Uy, <laughs> Ibarra!
Hala siya! Wedding bells?
Tunog ng kampana. Ako lang ba nakakarinig nun?
Yan na ba yun? Yan na ba?
Naririnig ko rin yun. Iyon ay hudyat lamang na mag-aalas tres na ng hapon.
Tamang hinala lang pala tayo.
Ah, mahal?
Hala siya!
Lagaraw ako sa kanya.
Na-fall na naman si bakla.
Gusto niyang palagi niya akong kasama.
Kinikilig.
At nasa tabi.
Asa ka, girl.
Ano ka ba naman, Klay? Ayaw mo sa Noli dati, di ba?
Mm-mm.
Dead ma ka, di ba?
Mm-mm. <laughs> Ah.
Ayaw mo nga basahin, di ba? Paarte-arte ka ngayon.
Na may kababalaghang maaring magbago sa buhay ng isang nilalang.
Nostradamus yarn?
Magsiuwi na kayo!
Epal naman to.
Batid ninyo, ilang minuto na lamang ay maaari kayong dakpin.
Killjoy.
Doon mo maririnig ang tunog ng kampana at ikaw lang ang makakarinig.
Uy, Klay.
Pauwi na ako.
Lalamierda ka na naman, ha? May curfew.
Ma,
Mahuli ka dyan, eh.
Elias,
Hala, nags... Natuluyan na si Klay.
nakikita ko na kayo.
Hala, Sisa part two. Anyari, girl.
Ate Sisa, okay lang po ba kayo?
Mukha bang okay yan?
Ang ibig ko pong sabihin,
Aking mga anak.
Basilio Crispin. Andito na ang nanay.
Bakit hindi siya ang nagdala nito?
Umalis.
Ah, senyor.
Lumarga, lagla mierda. Nalungkot si kuya mo. Ganda ng relo, oh. Pocket watch. Ay, ako'y natutuwa for this episode. Walang masyadong heavy drama. At good news, tumahan na ng bahagya ang pag-iyak ni Aling Sisa. Okay, excited na ako for the next episode. Tutuloy kayang umuwi si Klay sa kanila? Isasama niya kaya yung alitap-tap? O baka naman si Fidel yung isama niya? Or baka mamiss niya lang si Ibarra at hindi na siya tumuloy. Pero ang pinaka-importanting tanong na gusto kong masagot, ano kaya ang itsura ng portal? <laughs> So yun, kita-kits sa susunod na reaction video. Bye-bye!